Magandang araw guys! So ngayon naman, ililipat ko yung aking mga inahin sa lugar ng mga madadamo. Kasi di ba nung last part, yung mga sisiw yung nilipat ko. Kasi nga, dahil sa maulan na, may mga, mga damo-damo na yung lupa doon sa kabila. So, ilipat ko na sila para na rin kasama nila yung iba pang mga inahin na nandun sa kabilang bakod. So, let's start! Umpisa na ito ng pagbubuhat guys. Pampalaki ng muscles. May tubig. May tubig, may tubig. Okay. Isa pa. Tatanggalin ko lang yung kanyang mga abubot. Okay. Ililipat ko na si Buttercup sa kabila. Okay. Ito naman kasi dadalhin ko rin sa kabila. Tapos it's time, kukunin ko na siya. Abog ko na yung ibang <laughs> manok na nagpapahinga sa kabila. Dito na muna ito. Idudurot muna to. Para matabi. Ganito talaga pag may mga ano, matututo ka magligpit ng mga gamit nila. Kasi sa susunod, gagamitin mo pa ulit. Tapos it's time, kunin ko na si Buttercup. Guys, ito na si Buttercup. O, tingnan nyo. Mag-ano na to, maglulugon na to. Ayan o. Actually, meron ng ano, parang lumalabas na mga bagong balahibo niya. Maglulugon na talaga to. Tapos magbabalik yung kanyang kagandahan at kanyang kulay, oh. Pero gandang kulay niya, pinkish pa rin siya. Tapos, ganda pa rin yung kanyang ano, timbang. Pero yun nga, medyo pumayat siyang konti. Pero babalik din naman yung kanyang katawan, ng kanyang timbang, lalo na't sa tulong ng mga bagong sibol na damo. So, ano pang inaantay natin? It's lipat time! Diba? Ganito talaga. Mag-alaga ng manok. Wait, wait. Okay. Hindi siya kasya. Go. Wait. Ayan, oh. Ganda. Ganda ng lugar dito, no? Green. And the suns are fine.
Okay, dito banda sa may saging, sa may lilim pa rin. Okay. Good. Tama ba? Okay, tamang-tama. So, bibitawan ko na si Buttercup. Bibitawan ko na siya dito sa bagong lugar. Di ko lang alam kung magiging masaya siya sa kanyang mga kapitbahay. Ayun o, sila Lady Blue. Yung nandun sa kanyang paligid. Obserbahan muna natin siya kung anong pakiramdam niya dito sa loob. Guys, ayun siya oh. Busy siya sa kanyang kutkutin. Huwag niyo nang pansinin yung kanyang pugad kasi wala nang, walang ano yan, walang dayami. So, ayun, masaya naman siya. Busy siya, hindi siya namamansin. Tapos yung dalawa dito, <laughs> nakatulala. Anong meron? Anong meron sa kabila? Ayan. Ayan, yung isang manok dito, isang inahin, dalawang inahin, pangatlong inahin, tapos kulang pa ako ng isa niyang inahin. Naman natin kukunin si Malagandang. Kunin lang din natin yung kanyang kainan. Tapos naman, syempre yung gulong. Dahan-dahan lang ulit kasi may tubig. May tubig, may tubig, may tubig. May tubig pa yan. Yung kanyang tabing. Yung tabing na to, mas matanda pa siguro sa matanda. Mamaya na liligpitin yan. Kunin ko lang muna si Malagandang, tapos ilipat natin dun sa kabila para totally nandun na yung ating mga inahin sa kabila. Siyempre, yan ay maliban kay White Lady na naglilimlim sa kabila kasama si Macho Guapito. Oh. Oh. Ay. Tara, punta tayo sa kabila. Lipat tayo. Malapit na tayo. Konting tiis na lang. Yan na. Yan, oh. Guys, diba? Oh. Ang ganda. Ayan guys ha. Kung mapapansin nyo, magulo pa sila, <laughs> hiwa-hiwalay sila sa pagkakalagay, hindi sila maayos kasi nilagay ko sila kung saan yung merong damo.
Total naman kasi ngayon, molting season, magandang tulong rin yung na-expose sila sa ulan at the same time meron silang nakakain na damo kasi nakakatulong yun sa kanila habang nag, naglal, naglulugon sila, yung damo nakakatulong ma-replenish yung mga nawawalang sustansya sa kanila. So, okay lang yan, medyo kalat-kalat lang yan sila kung nasan yung mga damo. Yung dalawang yon, ililipat ko na rin, naubos na nila, nag-, nagasta na nila yung damo na pinaglipatan sa kanila. So, ilipat ko na rin sila doon sa kung saan may damo para masustansya na sila sa kanilang kinakain ng mga damo. Kumbaga, wala akong oras kumuha ng madre de agua or malunggay or ipil. At least, nandun pa rin yung constant na nutrient na makukuha nila mula sa mga greens. Siyempre guys, lalagyan ko rin ng tabing yan. Kasi baka maprito yan sila. Ilagyan ko ng tabing dyan. Tabing dito. Saka dun sa pugad. Kailangan yung mga ano, dun kasi yung kabilang pugad, wala nang ano, wala nang dayami. So maghahanap ako kung mayroon man dayami. Kung wala, ano na muna, um, kung ano muna ang available na pwedeng ilagay dun sa kanyang pugad. Pero definitely, kailangan ng dayami. Guys, eto, di ba dati, nandito yan sa kabila, dito sa kabila. Doon sa nangingitlog, oh. Ngayon, nakalipat dito dahil may mga damo. Naubos niya ng dahon ng saging. Tapos ngayon, ililipat ko na rin naman doon sa may mga damo para makakain na rin siya ng damo. Yan ang yung style. Yun. Okay. Tras, tras, antar, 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 antar. Guys, oh, ang gandang tingnan. Diba? Yan. Gustong gusto rin niya ng, ano, ng damo. Oh, sige. Mag-explore ka ng mga damo niyan. Tapos, syempre, sunod naman, si, si ano naman, si Lady Blue na ililipat natin doon banda. Ganda ng mga linyahan, no? Oops. Okay. Dapat lang hindi lang sila magkakadikit-dikit kasi akala mo lang malulumanay yan, pero may pagkasalba yung mga, <laughs> yung mga linya ng mga manok natin na nandito. Kung tutuusin, guys. Ganda tingnan, no? Sa mga damo pa lang, masaya na sila. Guys, so ang gandang tingnan ng mga girls. Gandang tingnan. Nanginginain sila ng mga damo at kung ano man yung kanilang nakakahig dyan. Tingnan natin dito banda, guys. Kita nyo ba? Or masyadong madilim? Oh, wait lang. Lilipat ako sa kabila. <laughs> Oh, guys, ganyan dapat. Nakikita nyo, diba? Nakikita nyo na. Yan. Yan. Yan ang aking mga inahin. Actually, hindi akin lahat, ha. Yan yung mga inahin na nagkikain dito sa mga damuhan. Yung isa dito, Is kay Barangay Donna. Nakakahiya ang kinin yan kasi masyado yan maganda. At gustong gusto niya to. Ayan yung kanyang mitra na inahin. Ito yung sa akin, sa akin, sa akin na. Maglalagay na ako ng kanilang tabing at saka yung kanilang mga pagka, yung kanilang kainan para makapagpahinga na rin at saka makapag-enjoy sila sa kanilang ginagawa na hindi ko sila naaabala. Siyempre, bagong lipat, dapat malinis yung kanilang kainan tsaka inuman para feel nila yung ano, bagong energy dun sa kanila. Diba? Ayan guys, so, tama na ba yung bilang natin? one, two, three, four. one, two, three, four. Para sa kanilang inumin, para sa kanilang pagkain. Guys, oo, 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 oo. Hindi pa kakain, hindi pa kakain. Tapos na kumain, di ba? Yan. Okay. So, then. Oh. Uminom na kayo ng tubig. Alam kong uhaw na kayo. Ayan. Tapos naman, ito rin. O, ikaw din, oh. Hindi na yung tubig mo. Yeah. Tubig, tubig, oh. Hmm, tubig. Ikaw din tubig, oh. Mm-hmm. O, yung tubig mo, oh. Ay. Konti na lang, guys. Matatapos na tayo dito. Maglalagay na ako ng tabing nila. Diba? Para sigurado na hindi sila mapiprito. Ay, sorry, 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 sorry. Guys, oh, tingnan nyo. Pati ako natutuwa sa aking ginawa. Ganda, no? Damo, inahin, tabing, fresh water. Yan ang aking mga kontento na mga inahin. At syempre may bisita tayo doon sa kabila. At ako si Aling Mimay na masaya sa aking ginawa ngayong araw. Bye-bye!